Samantala, bukod sa pagdepensa sa pondo ng ahensya para sa susunod na taon, ilang mahalagang usapin pa ang tinalakay ng Kamara sa plenaryo sa pagitan ng DILG at DMW, kabilang na nga riyan ang recruitment process sa BFP at kalagayan ng mga migranteng manggagawa. Una sa balita, si Julian Bunag, live din sa Batasang Pambansa. Julian?
Zay, tama ka dyan. Bukod sa pagbusisi ng panukalang pondo ng dalawang ahensya, natalakay din ang kalagayan ng BFP recruitment sa bansa at pagtaas ng pondo ng DMW. Kinumpirma ni Camarines Sur 4th District Representative at Budget Sponsor Arnie Fuentebella na walang bunutan na naganap sa pagtanggap na walang na pagtanggap sa aplikante sa Bureau of Fire Protection.
Yes, there is a process of selection. There's a examination, medical, physical. So we are getting the best of the best sa mga applicants natin para sa BFP, Madam Speaker.
Ayon kay Representative Fuentebella, pinakaproblema ng ahensya ang napakaraming aplikante, ngunit kakaunti lang ang tinatanggap para sa BFP.
800 applicants, 108 lang po ang pwedeng tanggapin. Marami pong aplikante, pero kada taon 2,000 lang po ang pwedeng tanggapin.
Dagdag pa ng kongresista, isa ang Oplan Santindig sa mga ginagawa ng DILG para labanan ang malpractices at kontrobersyal na kinakaharap ng ahensya. Present din sa plenaryo ng Kamara si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac para depensahan at ilatag ang mga programa pa ng ahensya sa susunod na taon. Ang 9.48 billion pesos na pondo ng ahensya para sa susunod na taon ay mas mataas ng 17.3% o katumbas ng 1.40 billion pesos kumpara sa pondo nila ngayong 2025.
In addition, the DMW would like to thank the Budget Amendments Review Subcommittee of the Committee on Appropriations, led by our dear chairperson, Micaela Suansing, for the increase of 90.595 million last September 23. Thus, the new total of the proposed budget of the DMW now is 10,292,595,000.
Ayon pa kay Representative Bautista, ang pondong ito ang siyang susuporta sa mga operasyon at programa ng ahensya para maprotektahan pa ang karapatan at kapakanan ng mga OFW sa bansa. Bilang tahanan ng mga OFW ng Bilang tahanan ng OFW, layon pa ng ahensya na masugpo na ang illegal recruitment at human trafficking sa bansa. Ang pondong yan ay suportado naman ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando. Ayon sa kongresista, napatunayan na ni Secretary Cacdac sa mahabang panahon ang pagtindig niya sa karapatan ng mga migranteng manggagawa sa bansa. Zay, binigyang diin pa ni Representative San Fernando na malaki ang bahagi ng mga migranteng manggagawa sa ating bansa, lalo na sa ekonomiya. Kaya naman ang pagdadagdag ng suporta sa kanilang ahensya ay higit pa sa pagtawag sa kanila ng makabagong bayani sa ating panahon. Mula rito sa Kamara, yan muna ang update. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Julian Bunag.